Ayan mga kadyang, good morning, have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, dito tayo sa mga suki natin. Hello. Main road. Oh, hello daw kay Bobo. Hello. Ayan, si Bobo. Oh. Nagbaantay na kasi marami na siyang kalakal. Punong-puno na yung sako niya. Ito pa, maraming karton. Oh, ano naman yun? Ayan, sasama natin sa plastic. Sasama natin sa plastic yan.
Tignan mo.
Ayan, dami. Oo, oo. Uy, kinilo mo na, Buboy. Mamaya, sama natin sa plastic yan. Sama natin sa plastic. Dami uling. Eh, repack mo. Bote. Sama na itong planggana? Ha? Mga bote, plastic. Wala pa. Plastic. Timbangin natin mga kadyang. Timbang tayo. Bossing, mga Wilkins mo. Ayan, nagbenta si madam eh. Yung mga suki natin dito. Kaya para ng mga Wilkins, baka dami Wilkins. Tintin. Dito pa kay Bossing, suki natin. Marami natin yung panahon natin mga kadyang. Malinaw ang panahon pero maulap ng konti. Parang uulan. Uulan na naman mamaya-maya yan kasi medyo makulimlim mga kadyang. May araw siya pero maraming ulap. Yan. Oh, yan, may eroplano pa oh. Ayan, oh. <laughs> Laki. Ayan, laki ng eroplano. Oh, kanya. Saan kaya punta niya? Pa-Hong Kong siguro yan. Papunta ka na. <laughs> Oh, papunta ka Idol Maya yan. Oh, yan, pa-Hong Kong. Ay, bitawan mo lang, bossing. Bitawan mo lang, bitawan mo lang. Siyam. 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 Yan, mga Wilkins, ang dami. Ayan, bibenta ni Madam Hero. Ayan, ang mga ano, mga pinagpalitan na sa bubong. Malamig ang panahon, mahimbing ang tulog <laughs> ni Bossing. <laughs> Joke lang. Nag-ano ka pala, nagsasaing ka pala. Sige, labas mo na mga plastic mo. Okay. Okay, mga plastic dyan.
Tatay. Ay, si nanay.
Wala pa.
Saan ba pumunta tayo?
Money. Mga plastic busing, ano pa? Mga busing. Mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Umikot tayo kasi medyo gumanda ang panahon, hindi umuulan. Huwag namang umulan, mamaya na pag pauwi na tayo. <laughs> Mga kadyang. Ito na, timbangin muna natin itong kalakal ng ano natin, suki. Ayan, mga kalakal natin na nakuha natin kay Busing. Ayan. Ito, may mga yero tayo. Ito mga karton, mga 1.5, mga timba, ayan, ito mga bakal. Ayan, meron tayong nakuha ng ano dyan, mga tanso. Hi, hello. Oh, ayan, suki natin. Oh, ayan, kumakaway yung suki natin. Di na ako nakakakuha doon. Saan ka ba ang bahay mo? Saan na yung bahay mo?
Sa dulo pa rin.
Sumisigaw ako, wala ka naman doon palagi.
Oo, wala ako.
Wala ka palagi.
Kalbo racket eh.
Ah, kaya pala. Pag natsyempohan na lang kita.
Okay, kuya.
Sige. Ayan, ito na. Marami tayong Wilkins. Dito kay Busing. Ayan, kaya ulit yung Busing. Wilkins. Ilang piraso. Kailangan natin ito. Kasi may mga bote si Busing. Ayan, ikutin muna natin yung mga kadyang, yung mga suki natin doon sa dulo. Ayan, ayun, nakaantay na sa atin. Nakalabas na yung mga kalakal nila. Ano yan, Buboy? Uy, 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 wag mo muna, Buboy. Tatamaan mo yung ulo, Buboy. Paano yan? Mamamatay yan. <laughs> Okay. Wala si Buboy. Binabato yung manok. Ayan, punta tayo dun. Let's go, samahan niyo ako mga kadyang. Papunta tayo dun. Papunta tayo doon. Wag, Buboy, wag, Buboy, wag, Buboy, wag. Wag kay masaktan yan. Wag, wag. Ayan. Tayo dun. Sa mga suki natin dun. Ayan, nakalabas na yung mga ano nila, karton, sari-sari, mga kalakal, plastic. Ayan, ang daming trophy. <laughs> Daming trophy. Ay, <laughs> oh, ay, ang dami na. Grabe, naipon na. Daming karton. Ayan. Karton to. Wala, si madam nandito. Nakabantay na. <laughs> Wala. Hoy, anak ko, patay tayo. Maulan. Uulan.
Wala bang ulan? Parang uulan eh. <laughs> Joke lang. Ay, wala siya mga kadyang. Ang dami kasing karton. Yan. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Yan. May araw naman mga kadyang. May araw naman tayo kaya kukunin natin itong karton. Yan. Let's go mga kadyang. Timbangin natin itong mga kalakal ng mga suki natin.
Sabihin sa inyo, wala.
Oo.
Wala kasi ako nung ano eh, pumunta ka.
<laughs> Ayan, ano. Oo, oo nga, oo nga. Daming plastic mga kadyang. Ito, may kalan pa siya. Kalan. Sari-sari, yan. Ito, yan. Uy, ang daming plastic. Pupunta pa tayo din sa kabilang street dyan mga kadyang. Marami pa ito pang lugar. Ang dami. Ito. Ayan. Dami natin karton. Ito pa. Vlog. Ayan, dami. Ha? Yung alalay ko? Wala, ano, nandun sa, ano, sa bahay. Sa bahay yung alalay natin. <laughs> Hindi, may ano kasi pupunta ng simbahan kasi ano yun, nagsiserve sa ano, simbahan. Yung mga bata ba, mga kabataan.
Ano yung, ano, parang,
Oh. Oh, si Boboy oh, nagwawalis. Boboy, ang galing oh. Ang liit pa lang oh, nagwawalis na. <laughs>
hindi siya, ginagaya niyo yung
Ayan mga kadyang, timbangin muna natin yung kalakal nila. Oh, ayan, let's go.
ginagawa namin eh.
Oh. Marami pa tayong pinapag-aral. <laughs> May college pa kasi ako.
Ay, Opo, sa bagay.
Ayan. Ano, kailangan natin muna, patapusin muna natin yung mga estudyante natin.
Ilan, ilan ba anak mo, kuya?
Ano, apat lang.
Ah, Sino nabubuhay din yan?
Ayan, oo.
Naku, makatapos din yan.
Oo, kaya kailangan muna natin mga anakis natin makapagtapos ng pag-aaral. <laughs> Kaya mga kadyang, buhatin muna natin itong bote ni Mara. Ayan, mga bote.
Pala yung mga plastic ko.
Wilkins. Kalakal mo! Ito yung kalakal mo rin. Sako-sako. Natin na rin. Sa tawa. Hindi pa nalabas. Doggy. Doggy. Hello, Doggy. Natin kasi dito sa dulo. Ito na lang pinakang last nating street na ano, pipick upan. Ayan. Kanya yung araw. Hi, araw. Oh, yung ano mo. Ah, hello, hello, hello. Ayan, it's okay natin. Oh, ayan, dito yung mga kalakal. Sako-sako na. Ayan. Uy, may ano. May ano, kalapati. Puting kalapati.
Luluto ako sa
Ah, oo. <laughs> Ah, sa'yo na. It's okay natin. Yan, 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 kay ano natin.
Uy, marami kami. May plastic. Dami din. Oo. Daming bote, mga plastic, sari-sari. Kalakal. <laughs>
Sorry, hello.
Si mas okay natin. Sipag mag ano yan. Mag-ipon, no. Talaga ko yan. Yan mga kadyang, ito ang daming bote ng ito. Mga 1.5. Ito, may karton tayo. Ayan, hakutin na natin. <laughs> So,
Kaway-kaway.
ayan. Ay, mga diehard suki. <laughs> Ayan. Kasama na natin yung timbangan natin dun. Ang daming kalakal dito mga kadyang. <laughs> Pag pupunta tayo dito talaga punong-puno tayo. Oh, si Baboy! Baboy! Yo! <laughs> Ito pa mga kalakal natin. Kunin muna natin yung ano doon. Yung, oo.
Mamaya papasok na yan.
Ayan. Ang dami mga bulaklak mga kanyang ganda. Gumamela. Mas okay natin sa dulo. <laughs> Mayroon pa pala buti. Mayroon pa buti. Ah, may buti ka pa uli. <laughs> Mayroon pa pala. Sige, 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 sige. Yan. Dami pa. <laughs> Hello, Baboy! Kaway, Baboy! Kaway, Baboy! Ah, wala. Ito. Ito, upak. Ayan mga kadyang, punong-puno na tayo. Ayan, nag-extension na tayo ng cartoon at punong-puno na tayo. Ito pa, mga timba. Upuan. Ito, 1.5. Mga kadyang, mga 1.5. Ayan, ito. Cartoon, yero. Ayan, may yero tayo. Ito, ang dami nating Wilkins. Ayan. Mga Wilkins. <laughs> Yan, nandun pa yung ano natin, mga karton. Marami pa tayong karton dyan. Ayan. Ayan, puno na tayo mga kadyang. Makakauwi na tayong maaga ngayon. <laughs> Ayan. Ayan yung panahon natin. Oh. Ayan, panahon natin. Medyo makulimlim pero nakikisama sa atin. Sana hindi tayo abutan ng ulan kasi yan, maulap pa rin yung kalangitan. Mga kadyang.
Ayan. Sana hindi tayo mga abot ng ulan.
Yung malalaking ganyan ha.
Marami tayong karton. <laughs> Natin karton dyan.
Green as in letter I,
Yan, ang Wilkins natin. Oh. Christmas tree ang ano natin, Wilkins.
tapos C.
Makadami.
Oo. Tapos I.
Ayan, let's go mga kadyang. At ikakarga pa natin yung mga karton. Kunin pa natin doon. Ayan, let's go. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo. May extension tayo mga yero. Dami nating Wilkins. Ayan, yung upuan, Wilkins. Ayan. Ayan ito mga Wilkins niya mga kadyang. Punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Let's go.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.